Ah! Ang, ang sarap ng bangus dito, kaya tinik na lang ang naiwan. Ganito lang kami kahirap, pero ito lang ulam namin.
Pero
Oh, yeah!
ah, <laughs> Agad tagayan.
Tagayan.
Oh. Oh, di ba? Oh.
Naimas. Imas.
Naimas.
Pulutan ng imas, manang.
Eh. <laughs> Oh.
Pulutan. Yeah.
<laughs>
Ano? Wawa yun! Jumping salad.
Oh.
No.
Oh. <laughs> Hello.
Mga job ah. Oh, mga bangkerong babaero.
<laughs> Wow.
Ginagawa ko ng
Hello. <laughs> Meron ikaw.
Ay, Pin! Ayan ang vlogger nakakita ng dugong sa ilog.
Pag pumunta ka pala rito, meron dito ano, pulang kabayo.
Eh, ng dugong na pinakagwapo.
Ayan oh. Oh.
Ng dugong na pinakagwapo.
Pulang kabayo. Loko-loko ka?
Pimpin!
Madulas pa naman to, teka. Aray! Talaga, kulubot ka talaga.
Wala na talaga. Nilagyan ni Dola ng yelo, tagda tres isa. Ay! Ako ang pinakagwapong dugong sa ilog. Hindi lahat ng dugong nasa dagat.
<laughs> Meron din sa ilog. <laughs>
Minsan nasa dagat, minsan nasa ilog rin. Ito ang pinakagwapong dugong sa ilog.
Woohoo! Woo! Sarap!
Katapente nga kaon.
Ang lamig ng tubig!
Maraming kaming kantada, pero walang ganda. Yung enkantada lang.
<laughs> Engkanto lang. <laughs>
Maraming kantada dito, pero may tsura, pero mukhang ah, <laughs> no comment ako.
Alam mo, ang gandang lalaki mo.
Uy, ganda lalay, gandang dugong. <laughs>
Yun oh. May nakuha ang kayamanan. <laughs>
Uy, huta, may nahuli Sir Barte.
May nahukay na kayamanan.
Maraming isda dito.
Oh, you know.
Tatak.
Ginto.
Yan.
Yan ang tunay na ginto.
Ayun ay, oh, yun oh.
Oh, yan ang pulang-pula pa na inahangon.
Oh.
Nung nasa palengke na, naninilaw yung mata.
Oh, sarap, ang lamig ng tubig.
Malamig, parang may yelo. Nagutom si Web. <laughs> Natulog ang ginawa pero nagutom. <laughs>
Kalimutan ni kulubot eh. Oh, sarap.
Naligo tayo, walang sabon. Alam mo na nakaisip ron. Iitim yung dugong.
Meron ako. Gusto ng sabon at
Iitim yung dugong.
Itim yung dugong.
Baka may sunblock ka dyan.
Sandak pa lupo.
Because dito, walang reklamo. <laughs> Ang Ilocano, kahit sa may sabak yan, kahit sa kahit sa gapasan. Maano matitibay, day? Lubak-lubak yung dinaanan namin, golang, day. <laughs> Wala kurungan, day. Patag-patag yung kali.
Sabi ni, sabi ni Mama si, kaya pala hindi ka pumasok. Naligo ka pala.
Ang, ang sarap ng bangus dito, kaya tinik na lang ang naiwan. Eh, ganito lang kami kahirap, pero ito lang ulam namin.
Kaldero.
Oh, yeah!
Ah. <laughs> Ayan, bagong bagong tagayan, oh.
Bago.
Oh. <laughs> Bagong tagayan.
Bagong tagayan.
Oh. Oh, Boboy. Oh, di ba? Oh.
Oo.
<laughs> Lang.
Yan ang taong taon na, boy pa.
<laughs> Naimas.
Naimas. Imas, oras ang wanyelo na. Pulutan ng imas, mandaw.
<laughs>
Pulutan!
Pulutan, di Boss Wave.
Kape ko lang, kape.
Pulutan, ito lang kinaya.
Naghirap na.
Ngar.
Ang gar, ang garap.
Kinaya na pulutan.
Oh. <laughs>
Ano, yan lang ang sakalam.
Akalam.
Bukas tuyo na.
Boss Marty yan.
Pag-uwi sa Maynila.
<laughs> Pulubi na. <laughs> Oh.
Sino?
Sampa kayo dyan.
Oo, oh, twenty pesos.
Walang-wala eh. Oh.
Ito, sisig.
<laughs>
Sampung piso na lang. Hmm, basta bahala kayo sa buhay nyo kung masarap o hindi.
Sisig na bangos. Sisig na bangos.
Margin na.
Huwag na kayong juicy. <laughs> May itlog, may retik pa yan.
<laughs> Kinamot naman.
Wala, yan na.
Lumalabo.
Anong tawag sa ano yun?
Ba't ano ba to? Hindi ba to tabang?
Hindi, tabang.
Ah, tabang. Kala ko, kala ko hindi tabang. Ah, udang. <laughs>
Kawawa yun! Kailangan binitawan ko. Sige, huli ka. Fresh! Sabi na, jump, jumping salad.
Kuros. Jumping salad.
Sarap yun, kilawin.
Kuros ni sa dila.
Sausaw lang sa suka. Sausaw lang sa suka yun eh.
Hindi lalaki yun, ganyan lang talaga yan.
Hindi ko na ano eh.
<laughs>
Pakainin, di lalagay. Kaya kina, ako na kumain.
Alam, alam niyo ano yan kasi sa, sa kanila.
Uod lang yan eh. Mas makati, mas makati ako din.
Tangan-tangan.
Kaya kati mo na.
Ayun oh.
Bay, wala ata. Alam mo eh. Wala nga dyan igat no.
Ano yun? Ay, maya, pagdating, pagdating nila. Ay, uwi na tayo.
Ah, uwi na tayo. Natulog ka nga sa pre.
Oh, kinain. <laughs>
Paano naging kawawa eh? Masarap ang buhay niya sa tiyan ko. Gumagano-gano na siya bitaw kayo, no?
Oo. <laughs>
Siyempre, kembot-kembot na. Habang masipag ka, sige, uli ka lang. Para may dagdag pulutan.
Oo.
Kaya sa mga ano, butas-butas ng bato, dami yan.
O dito, may butas yung bato ko.
<laughs> Huli? Huli. <laughs> Wala. Uh, uh, uh. Huli nga, oh. Ayun na yan.
Jumping salad, Brad!
<laughs>
No.
Oh. <laughs> Nam-nam. <laughs>
Desert, desert, desert!
Oh. <laughs>
Ang bait nyo!
Ah, mas tagay, mas tagay.
Wala! Wala! Wala!
Dinala yung bangka.
Oy, mas...
Ba't dinala mo pa rito? Sumasayang.
Parang sumama ka.
Oh.
Kulubal lang sa kalabaw to. Kulubal lang sa kalabaw.
No.
Wala ganito sa Maynila, gago. Hey, welcome to my vlog.
Uh, yung bangka.
I love you all, P C M C.
Uh, hello!
Duty na kami bukas. <laughs>
<laughs> Yes!
Oh, mga bangkerong babaero.
<laughs> May parking fee yan. <laughs>
Malapit yan sa isla.
Pero kanina pa lang, uy, totoo, totoo.
Tumapang.
Tataob daw. <laughs>
Totoo, totoo. Sabi ko, relax nyo lang katawan nyo.
Eh, okay.
Mukha nyo mabigat.
Ako takot na takot din eh. Pick na yan. Reverse, reverse.
Hindi, kambyo mo.
Wow! Okyong is in the house. <laughs> Okyong. Ikulot.
Nagdadive pa.
Reverse, reverse.
Tol, wala na yan. Hindi yan, man. Hindi yan, minero. Ako.
Diretso duty talaga to. At pag binibuenas, mina- siniswerte. Hindi naman dagat to, alak, tabang to eh.
Sana mo na sabi niya ko lasing, hindi nga kita kilala. Sino ka ba?
Ha?
Nido three plus.
Nido. Ah!
Parating na.
Michael lang pala hindi kasali.
Kaya lang, mamaya, mamaya na yung sweetness.
Okyong! Okyong!
Marami pang araw.
<laughs> Oh.
Picture muna tayo lahat. Bagong lahat.
<laughs>
Ginagawa ko ng
Ah, picture chop, picture chop.
Oy, picture!
Picture, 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 picture.
Ay, po.
Olo. <laughs>
Ano, kala mo malunod? Salbabida, paano mo nakikita ng salbabida na nalulunod?
Sana, sino magpicture?
Diyan yung camera, nasa likod na sarap.
Ah, sa'yo, ikaw yan ah.
Kala ko ikaw magpicture.
Hindi, yan. <laughs>
Ako pala.
Eh kasi mahaba yan.
Lahat. O, ready tayo, mga papangit, alalayo.
Oh, yan, pwede.
Ang malayo, pangit. Hindi ka masahin, hindi ka makita.
Ang ingay man kasi.
Picture, picture yan eh. Ano yan, video? Kung yun nakakabuhay ng totoo. Yun nga lang hinihintay niya sa makakain pag walang totoo.
<laughs>
Walang resort, walang saya.
Yo, tagay. Oh, tagay, tagay.
Agay. Wala man akong mukha, puro noo.
Malaki mo, yun ang meron ka.
Agoy! Wala akong mukha na picture, puro noo.
Puro no.
Ano ba yan?
O, anong meron ka pag malaki mo?
Hi guys!
<laughs>
Ako nga, eh, may tinito ko yung meron ako. Eh, pag malaki ko.
Oo nga.
Sasaway talaga.
Pwede, pwede.
Talaga yung pag malamig yung wala ka na.
Ah, kaya nga, ano meron ka? Malaki mo. Hayaan mo yung mga basher. <laughs>
Oh, malabo ah. Gagi, pogi ko dun.
Ang ganda ng ngiti ah.
Ngiting wagas!
<laughs> Wagas na wagas yung ngiti oh. <laughs>
Para wala nang bukas ah.
Parang huling ngiti mo na yun ah.
Marami pa tayong ngiti.
Ayan. <laughs>
May talaba dito.
Asan?
Tayo nakakita, tama may talaba.
<laughs> Tahong. Buhay ba? Buhay? <laughs> Inubo ka. Inubo ka agad. Ah, wala na.